Guys, ayan guys, so tingnan nyo yung ilinagay kong pagkain na kanin kagabi. Ayan o, kinakain ng ibon. Kung tawagin nila ay wish yata ang tawag nila dyan, o tikling. Ayan o. Ayan o, ang bait na ng, ng ibon na yan. Hinihintay pa natin yung ano, yung yung bayawak na dalawa dyan na para ng buaya. Sana eh lumabas yung alaga kong bu- buaya dyan na maliit. Bayawak kung saan na napunta. Yan lang yan, umaakyat dyan sa may mga puno. Sana mahuli natin sa kamera. Ayan, ganda ng tanawin dito. Ayan guys, may isang ibon na naman na kakaiba. Ayan o. Iyon. Tapos pati yung bayawak na ano, malaki parang buaya. Dito na rin nanginginain kasi binabahugan ko ng ano yan. Kung hindi kanin, yung pag may tinapay na tira. Ayan. Ayan ang dahil pang kanin, hindi pa niya nauubos. Ayun, dalawa na sila. Mababait na sila kasi tinatapunan ko ng pagkain to rito. Ayan ang bait niya. Ang galing niya. Ang galing lumali ng ano, isda. Nakadali ng isda. Ayan. Ang galing niya manghuli ng isda. Ayan o, dahan-dahan siya, dahan-dahan. Lumipad. Ayun. Nakadali na naman. Nakadali na naman ng hipon. Yun o.
Ito naman yung maliit na ibon.